Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Magbibigay tayo ng reaction regarding doon sa pag-comment ng ating mga anakis dito sa Miss Universal Woman 2025. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang reaction tayo ngayon. So ito nga, katatapos lang ng Miss Universal Woman at kung saan naman talaga na-expect na lahat ang ating pambato ay makakaariba ng bonggang-bongga dito sa kompetisyon ng Miss Universal Woman. Pero sa kasamaang palad, hanggang top 13 lang ang narating ni Jasmine Omay. Kaya naman ang reaction ng lahat, ano ba ang nangyari? Saan ba may kulang? Ano ba ang problema? Ayan ang mga pinag-uusapan ngayon dito sa social media. Kaya naman, syempre, kahapon nag-vlogs ako regarding doon sa reaction video ko dito sa Miss Universal Woman. Pero syempre may mga anakis tayo na talaga namang dinidepensa nila ang kanilang mga pananaw <laughs> regarding dito sa mga nangyayari. So, ayun nga, medyo nakakaloka pero syempre, important, sabi ko nga sa inyo, importante din ang opinion ninyo dahil ang opinion naman ninyo ay talaga namang valid. Kumbaga, opinion ninyo yan eh. Oo, kaya laban lang. And then, ayun nga. So, isa sa mga pinuputakti ngayon dito, ang evening gown ni Jasmine Omay na sinasabi nga nung lahat, hindi kasi maganda yung kanyang evening gown kaya hindi yan nakarating sa dulo ng kompetisyon. Tapos, ang isa pa sa mga sinasabi nila na nakakaloka daw yung padding ni Jasmine Omay dito sa may balakang. Doon pa daw sa preliminary competition ay sinisita na talaga yung padding na yan. Pero hindi pa rin nawala noong coronation night. So ano ba talaga ang chika dito? So, yon. So, isa nga dito sa mga nabasa kong comment, syempre sa anakis natin na si Barbet, ano, si Barbet Elizalde. Kasi si Barbet Elizalde, from the beginning pa lang talaga, ayaw niya talaga yung padding na meron itong si Jasmine Omay. Kaya naman si Barbet, sabi niya, hindi daw niya bet talaga yung illusion na nilagay dito sa Ano sa may bewang ni Jasmine Omay, kaya hindi daw siya natuwa talaga doon sa ipinakita ni Jasmine Omay. Well, ang reaction ko, kahit di naman ako, napansin ko na yan nung preliminary competition doon sa red gown niya. Actually, yung red gown nga, better yun more than dito sa last na inilabas nila eh. Kasi dito sa gown na sinuot nila sa finals, para tong katulad nung kay ano eh, nung kay, kanino ba to? Zoraida Ruth Andam during Miss Universe. Yung alam mo yun, yung tube, tapos para pa ano yung sa baba, pa mermaid style, yung mga tipong ganon. Actually, mahirap talaga i-project yan. Mahirap ilakad yung mga mermaid style na ganyan na gown. Kung gagawa sana ng ganyang gown yung mga designer natin para sa mga kandidata sa Miss Universe, make sure lang na may split yan dito sa ano, sa may harapan para mas bonggang tignan. Kasi kung wala yung split, mahihirapan talaga maglakad yung kandidata, mahirapan siyang humakbang. Eh lalo na kung malalaki yung hakbang niya, magmumukha yung pato na parang tatatatatatatatas, <laughs> ganun yung lakad. Kaya naiintindihan ko ang reaction ni Barbet Elizalde na parang hindi talaga siya natuwa doon sa nakita niya sa evening gown. Tapos may padding pa dito sa may balakang. Yung padding na yan, nilalagay yan para mas magmukhang shapey yung balakang, yung parang mas gumanon yung ano. Pero hindi nag-works kasi doon sa gown. Siguro dahil mataas yung bewang ni Jasmine Omay, kaya kitang-kita doon sa may bewangan niya. Kasi dapat yan nilalagay yan sa may parting puwet. Oo, doon para magmukhang malaki yung puwet at magmukhang body shape talaga. Nakita ko si Jasmine Omay in person. Medyo kasi yung katawan ni Jasmine Omay kulang sa kurba talaga. Yung parang hindi malaki yung balakang niya. So, ang purpose kaya nilagyan siguro ng padding na nakikita natin sa camera ay para talagang magmukhang shapey yung katawan niya. Kaya lang, ang naging problema, dito kasi sa competition, sila lang kasi talaga ang nag-aayos niya, yung mga kandidata. Kaya siguro nahihirapan siyang i-adjust. Tapos nandoon din na nagmukha siyang mataba. Di ba? Sabi ganun, mukha daw bundat. Yung mga tao naman, grabe naman sa makabundat. Ako, ang masasabi ko, yung mga ganong cut kasi talaga, medyo mahirap yan eh sa Pilipina beauty queens natin. Kasi nga, di ba, medyo tabain talaga yung mga malaman, sa madaling salita, yung mga girls talaga natin, medyo malaman talaga sila. At kapag nilagyan mo ng mga ganyang padding, magmumukha silang ano, parang saka yung ganyang cut, Magmumukha silang parang suman na, alam mo yun, yung parang pipit na pipit. Oo. So, kahit yung kay Zoraida Ruth Andam noon, yung gown na yon, parang hindi rin masyado talaga na-emphasize talaga yung beauty ng katawan ni Zoraida Ruth Andam during na lumalaban siya sa Miss Universe. And then, hindi talaga ako fans din ng mga ganyang cut na ano. Sabi ko nga, dapat kung ganyan ang gagawin, dapat yung tela flowy. Tapos, ano, sa baba, wag gagawin na mermaid style. Maganda yung ideas, pero may mga binabagayan talaga ng mga ganyang gown. And then, sa mga ganyang gown, parang feeling ko mahirap talaga ilaban niya sa pageant. Tapos yung kulay pa. Yung kulay kasi ni Jasmine ay morena. Hindi maputi si Jasmine in person. Nakita ko sa personal talaga si Jasmine. Nag-usap kami niya. Hindi siya ganun hindi siya mestiza. So, kapag sinuotan mo ng ganyang kulay, lalong magiging parang dark yung kulay niya. Plus, nandoon pa sa stage, hindi nagmamatch talaga doon sa ano. Pero, sa kabilang banda, sa nakita ko naman sa galawan ni Jasmine, nagalaw naman niya ng maayos. In fairness naman kay Jasmine, nagalaw naman niya ng maayos at nailakad naman niya ng mabonggang-bongga. Anyway, so naiintindihan ko si Barbet Elizalde, dahil nga ganyan yung opinion niya dito sa gown na nakikita niya, eh wala naman tayong magagawa, opinion niya yon. At para sa akin, sige, sabi niya nga hindi niya bet, so respetohin natin. But ang reaction ko dyan, ay agree naman ako doon sa nakikita niya. Medyo distracting talaga pag nakita mo talaga sa video. Parang, ay, parang hindi ganun kabongga. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. At para naman sa reaction ni 10 Comparable Jace, sabi niya, thank you Mama Sam. Yes, mahirap talaga ang back-to-back. Baka sabihin na naman nila, why always Philippines? Ha ha ha, kaloka. Si Venezuela pasok lagi sa top 5. Winner, first runner-up, and then now second runner-up. Kaloka din ang Miss Asia na tas may Miss Asia, tas may Asia Pacific pa sila. Thank you. <laughs> So, yun. So, ako din, naloka din ako doon sa may Asia na, may Miss Asia na, tapos may Miss Asia Pacific pa, at mayroon pang Miss Oceania. Oo. Pero okay yon, respetohin na natin kung ano yung desisyon ng organization. Kasi yun nga yung gusto nilang mangyari. Wala naman tayong magagawa. And then, back to back, yes, totoo, mahirap ang back to back. Hindi ganun kasimple ang back-to-back dito sa competition, sa lahat ng competition, kasi medyo malaki talaga yung demand sa candidates na susunod na lalaban from their country.
Lalo na kung kayo ang nanalo, tapos syempre titignan nila kung mas tataas pa ba yung kalibre ng kandidata. And then, magaling naman si Jasmine Omay, pero hindi ko naman kasi talaga nakikita na parang masusundan niya yung yapak ni Maria Gigante. Si Maria Gigante, iba yung journey. Si Jasmine Omay, iba din. May porsyento na pwedeng manalo, may porsyento na hindi pwedeng manalo. Pero mas nakikita ko na malaki yung porsyento na hindi talaga natin makukuha yung back-to-back dito sa competition. Hindi dahil sa hindi natin pinagkakatiwalaan o hindi magaling, dahil depende sa bagong set ng mga candidates na lumalaban dito sa Miss Universal Woman. And then kahit si Ronald Cueva, sabing ganon, kung naniniwala daw ako na walang back-to-back sa kompetisyon, bakit pa nagpadala ang organization at nag-appoint pa para ilaban dito sa kompetisyon ng Miss Universal Woman? Kasi nga, una, responsibilidad ng organization ng bawat country na magpadala dyan ng representative ng bansa. And then, pangalawa, yung back-to-back, pwede naman mangyari yon, pero maliit na tsansa. Kasi depende kasi sa organization kung gusto ba nilang magkaroon ng back-to-back or nakikita ba nila, ay ito pang Universal Woman talaga na pwede natin ipanalo. Depende yun eh. And then, depende din sa sitwasyon kung sino ba yung mga nakakalaban. Pwedeng mag back-to-back pero wag tayong mag-hope kasi maliit na porsyento lang talaga yung mga possibility na pwedeng mangyari yan sa lahat ng pageant. But merong pwedeng mangyari pero maliit na porsyento. Pero kadalasan talaga sa history ng mga beauty pageant, hindi ganun basta-basta nakukuha ang back-to-back ng isang country. So, hindi siya ganun kadali. Maliit lang talaga yung porsyento na pwede. May possibility pero hindi ganun kalaki yung porsyento. Depende sa candidates na ipinapadala, depende sa lakas ng candidates, depende sa mga nakakalaban. Ganun lang. But, syempre, we are still hoping, di ba? Pero para humawak tayo doon na yes, magba-back to back ang pambato natin dito. Eh, medyo hinay-hinay lang tayo sa ganung parte. Siguro mas maganda na ilagay mo siya sa top 5 and then depende kung makakaariba siya doon sa top 5 ng competition, di ba? So, ako para sa akin, laban lang. Ganon. So, sabing ganon, hindi ko masyado nakitang kumabog ng ang body ni Jasmine Omay. Bakit parang sobrang padding na sa may bewang? Napansin mo, maski sa red gown niya, ganun din. So, ayan nga yung reaction ng mga ilang mga Subscribers natin na talagang naluloka talaga sila doon sa papading ni Jasmine Omay. Yes, naiintindihan ko, nakikita ko rin naman yon, to be honest, na parang nakakailang tignan at hindi ganun kabongga tignan. Pero tulad nga ng explanation ko kanina, kasi yun yung padding na yun, kasi ang purpose nun kung bakit nilalagay yun para magkaroon ng balakang, lumaki lalo yung balakang at magkaroon ng bonggang-bonggang body shape. Pero hindi nag-works doon sa eksena ni Jasmine Omay sa competition. Kaya siguro ganun yung nangyari. But sabi ko nga, it's all about kasi destiny din. Kasi sabi nga gano'n, kapag destiny mo talaga to, kahit anong klase ng gown na ipasuot sa kandidata, anong kulay at anong style, kung talagang para sa'yo to, para sa'yo to. Di ba? Kasi magwo-works lahat. Kahit pa sabihin mo, ay may padding yung balakang yan, ay ganito, ganito, magwo-works at magwo-works yan kung ito ay para sa kanya. So, ibig sabihin, nakakakita tayo ng mga ilang detalye na hindi ka nais-nais doon sa mga napapanood natin. So, ibig sabihin, hindi nag-a-align sa kanya ang mga bituin sa langit para makuha niya yung Universal Woman. And then doon naman sa nagsasabi, bakit ganun, puro Latinas daw ang nasa top 5 ng Miss Universal Woman. Dahil siguro sila yung nag-penetrate doon sa competition at nakita naman natin na parang talagang bongga talaga yung mga beauty ng mga Latinas na to. At grabe yung kabog talaga nila. In fairness naman sa mga candidates na to, talagang humataw sila ng todo-todo at hindi mo naman madideny na ang gaganda nila, di ba? So, yon. And then, sabi naman ni Miss Sicto <laughs> Dante, sabi niya, nung matanggal si Philippines sa top 5, naging bet kong manalo si Miss Spain. Yung gown ni Jasmine made her looks too restricted, lalo na sa walk niya. Lumiit tuloy yung side niya na nagpawala ng elegance ang movement niya. Pero face card niya, panalo na rin naman, Mama Sam. So, <laughs> yun. Nakakaloka. Ako para sa akin, yes, I totally agree doon sa yung nawala si Jasmine sa top 5. Medyo naloka ako kasi parang sabi ko, ay sayang, di ba? Pero guys, hindi rin naman natin masabi na ito ba talagang gown talaga ni Jasmine ang nagpatalo sa kanya para makarating siya sa top 5. Parang feeling ko, ang dami kasing nagpe-perform talaga during that night and then maraming mga bonggang gown. Pero hindi ko naman masabi na, ay baka si Jasmine ang kulelat dito kasi hindi ganun kabongga yung gown niya. Parang feeling ko hindi. Parang feeling ko nasa top 6, top 7, or top 8 naman ang ating pambato. Kaya lang talaga, lima lang ang pipiliin. At in fairness naman sa limang napili nila, bongga. Yes, I agree. Nung nawala si Jasmine Omay doon sa top, ano ba to? Sa top 5, I like Spain. Gusto ko yung beauty ni Spain. Gusto ko yung styling niya. Talagang mas kabog. Sabi ko nga, ay, akala ko si Spain ang mananalo. And then, bukod kay Spain, gusto ko rin si Venezuela. Doon naman sa nagbe-blame, eh, naku, si Venezuela lagi na lang pasok dyan sa top 5. Kasi, nakita naman ninyo yung pinadala nila, di ba? So, pang Miss Universe level, in fairness, ang ganda niya. From the beginning, gusto ko yung beauty ni Miss Venezuela. Gusto ko din yung styling. Bagay sa kanya yung kanyang green gown. Hindi siya nalamon. Lumabas lalo yung ganda. Kaya lang, hanggang doon lang, hanggang second runner-up. Ayun nga, ine-expect ko, Philippines and Venezuela makakarating kaya sa top 5. Pero na-consistent ni Venezuela. So, ibig sabihin, yung pinadala nila Miss Venezuela, talagang mas kabog at ayun, mas napag-aralan kung ano yung mga dapat niyang ipakita dito sa kompetisyon ng Miss Universal Woman. And then sa Philippines naman, parang feeling ko, yes, lumaban naman ng tama si Jasmine, pero hanggang doon lang talaga. <laughs> Oo. Doon naman sa nagsasabi na ko para namang pasang-awa sa top 13. Actually, hindi naman kasalanan yun eh. Kumbaga parang mali lang siguro yung pagkaka-announce, medyo napatagal ng konti. Siguro mas maganda kung na-announce yan na parang after na ma-announce yung top 12, sinabi kagad na, guys, mayroon tayong twist. So, 12 plus 1. Mga tipong ganon, di ba? Kaso hindi, ang dami pang mga pabula, ano to, cheche boreche. So, ang ending tuloy, parang ano to? <laughs> So, yon. Pero ang importante doon, nabigyan pa rin ng chance na makapasok si Jasmine sa semifinals ng competition at nakita natin na rumampa pa din siya hanggang sa evening gown. Ayun nga lang, hindi talaga tayo sinuwerte doon sa top 5. Parang feeling ko doon sa top 13, parang kung talagang pang number 13 talaga si Philippines ha, parang ang feeling ko doon, parang okay lang kasi pang number 13 na nga tayo eh. So, parang sa top 5, mas mahihirapan pa siya. But, alam nyo guys, sa totoo lang, kahit ano pa man sabihin natin, ang importante ay malayo pa rin ang narating ng pambato natin kasi number 13 spot, hindi biro yan, <laughs> di ba? So sa 13 spot na naglaban-laban, ay bongga yan. Kung number 13 si Miss Jasmine Omay, oh, maging proud tayo kasi ang layo ng narating ng candidates natin kaysa naman sa pang number 45, <laughs> oh, di ba? So, yun. So, be happy and enjoy. So, parang feeling ko nga, tulad nga ng sinabi ko, hindi lang naman siguro si Jasmine Omay dito pang number 13. Baka nga number 6 or number 7 or number 8. Basta ang importante na ilaban niya at ginawa niya yung best niya. So, mas mahirap naman yung wala tayong nakikitang ginagawang effort. Di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon?
So please more comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre maraming maraming salamat sa mga nagko-comments katulad ni syempre ni Barbet Elizalde, Randy Lucas, hello sa'yo, thank you. And then of course, andiyan din ko yung mga iba pa natin mga friends katulad nila Rosel, ayan, Rosel 2016 na talagang very active, Yaya Muhammad, andiyan din, sino pa ba? So kung sino man kayo, maraming maraming salamat. Hindi ko na iisa-isahin kasi wala akong listahan. But guys, I really appreciate. So guys, maraming maraming salamat. And then thank you so much din kay Dr. Glenn Pascual, kay Ninong Perfecto Siong Jr. Ayun, thank you so much. And then of course sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal, maraming maraming salamat po. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.